Magandang buhay po sa ating lahat, mga kakwentuhan. Welcome to Papa Jo's Vlog. Dito tayo, nagluluto tayo ng fried chicken. Anyway, it's October 27, katatapos ng bagyo. So, one week kami hindi nakapagtinda. Simula Miyerkules, Huwebes, Biyernes, Sabado, today is Sunday, nakatinda na kami. Anyway, may darating pa rin daw na dalawang bagyo, no? Approaching PAR, Philippine Area of Responsibility. Dalawa daw yun. And one more thing, ito nga po lang nakaraang linggo na hindi kami nakapagtinda. Ito po ay pang limang linggo na in total. Limang bagyo. So, 5 linggo kami hindi nakapagtinda. So, sayang din, no? Sayang din. But anyway, bahagi ng vendor's life yan. Hindi lang ng mga vendors, kundi ng mga trabahador yan na dumaraan sa bagyo, walang kinikita, walang sinasahod. Sa isang araw kasi, approximately siguro kikita kami 1,000 pesos. So that's total of ano, ilan? 5 days times 5 ay 1,000. So 25,000 yun. Sayang, no? Ang punto rito ng kung ba't naisipan ko to ito vlog, especially sa mga tindero, although hindi lang para sa mga tindero, especially lang. Ang punto nito ay ang yung discipline ng savings o mag-ipon. Isa sa pinakamahalaga habang nagtitinda tayo at nagtatrabaho ay makapag-ipon. Para saan? Para sa bagyo. Ang binabayaran nating kuryente ay umabot ng 4,000 a month. Ang internet ay 1,500. And tubig 1,000. Ano pa ba? Gas, yan yung mga bayarin natin. And kung di ka mag-iipon, darating ang bagyo, wala kang mahugot, wala kang magagastos, masakit sa ulo. Kung ikaw ay nagtitinda, kami kasi normally talaga, as much as possible, every time na nagtitinda kami, nag-iipit kami kahit 200 a day. 200 a day para sa ano yun, ha? Pang bagyo. Hindi yun 200 a day para sa current ano, sa current month. Diba? Iba pa yun. Iba pa yung iniipit mo 200 a month, a day para sa Pangkasalukuyang buwan, iba pa rin yung iniipit mong 200 a day para sa darating na time na hindi ka makapagtinda. Actually, hindi ko alam kung ilan yung average na dumarating sa Pilipinas monthly. Parang 10 yata eh. So, dapat naka-prepare tayo doon. Na nagkakaroon ng bagyo 10 times a year. So, pakaisipin natin, summer kasi kumikita tayo mga tindero. For sure, kikita naman tayo. And for sure din, darating din ang bagyo, kalamidad. Katulad namin, hindi kami nakapagtinda last week, kahit papaano, hindi kami na, ano ba yun? Natatakot, nagagahol, nangangatok. Sapagkat, parang ano yan, hindi lang parang. Sabi sa Bible eh, parang ano, parang na naman. Sabi sa Bible, maging langgam, parang maging langgam. Maging parang mga langgam. Pagkatag-araw, mag-ipon, para pag tag-ulan, simple lang, no? Ay may madudukot ka. Hindi ka gugutumin. May pambayad ka sa mga pangangailangan mo. So, yun lang. May darating na naman daw dalawang bagyo. Anyway, after 5 days na hindi ka namin nakapagtinda, back to tinda kami. Sa mabiyaya naman si Lord, no? Lagi tayo makakapag i-bless ni Lord. Kikita tayo, hard work, discipline, sipag. Yan. Yan yung kapatid ng ano eh, ng pagtsatsaga, pagsisikap ay i-bless tayo ni Lord. Yun lang, simple lang. Pero lesson yan sa atin. Laging mag-ipon. Approximate nyo kung ilang bagyo ang darating sa isang taon. At dapat prepared ka dyan na ako as in total of 3 months na hindi kami magtinda in case na magkaroon ng bagyo. Dapat nakahanda kami dyan. So yun lang. Sana ay may napulot kayo. Kung may mapupulot ay gamitin. Kung hindi magagamit ay isnabin. God bless us. Salamat. Safe tayo. Although may mga nasalanta tayo mga kababayan. But anyway, that's it for now. Salamat sa inyo lahat. God bless you. And Jesus loves you. Bye-bye.